Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Keep it up. And as you can see, may bago na naman tayong re-reviewin ngayong taon na to. Titingnan natin after 2 years kung okay pa ba itong cellphone na ito. So, ano nga bang cellphone to? Uy, may dalawang camera sa taas. Ito po ay Realme 6 Pro! <laughs> Walang edit-edit yan. Try ko edit to. Ay, hindi pala ma-edit. Nasa iPhone pala tayo video. Pero okay na yan. Ay, gusto ko lang makita nyo kung okay pa ba ang Realme 6 Pro ngayong 2023, no? It's already the month of April, no? At titingnan natin kung kaya pa ba makapagsabayan ng ating Realme Pro. So, let's start. So, kung maalala ninyo, ayon sa mga vloggers noon, meron siyang fingerprint scanner sa mismong power button niya. Meron siyang 4 cams, 1 flash, at meron siyang dual cam sa harap, no? Which is, sometimes, hindi siya maganda pag manonood ka ng YouTube video. Pero, kung maglalaro ka ng games, hindi mo halos anong tawag doon? Alintana na meron siyang camera, di ba? Kasi pag naglalaro ka, nakagantong pwesto ng kamay mo, hindi mo kita, di ba? Hindi katulad ng mga merong water drop na camera, kitang-kita mo sila kapag ka naglalaro ka. Well, of course, let's start. Ito yung fingerprint scanner niya. Let's try kung gaano siya kabilis pa rin, no? After all of the updates na na-receive niya ngayon 2023 from 2021. Okay, let's start. Yun, bilis pa rin. Isa pa. So siya po ay merong 90 refresh rate, refresh. Ha, hindi ko mabigkas. Basta 90 refresh rate, no? At dahil sa 90 refresh rate niya na yon, mabilis-bilis siya, no? Pagka nag-scroll-scroll ka, pag pupunta ka ng Facebook, di ba? Masyado lang maliwanag. Teka, try natin patayin yung dark mode, tapos babaan yung brightness. Yan. So, yan. Makikita nyo, no? Pagka may refresh rate talaga at 90 Hz pa, no? Yung refresh rate niya, talagang bibisaya, nabubulol yung bibig ko. So, yan. Nakikita nyo, ang ganda pa rin niya, no? Facebook pa lang to, mga kuys, di ba? Okay na okay pa rin siya ngayong 2023, di ba? So, mabilis pa rin. At, di ba, permanent work from home, parang gusto ko yan, ah. So, yan. Okay pa rin naman siya. Try naman natin yung pagbukas-bukas ng mga apps. Gaano ba kabilis? Ba, mabilis pa rin, di ba? Sobrang bilis niya pa rin, di ba? Makikita nyo naman. At napaka-smooth ng ano niya, ng pag... Hindi ko lang alam kung kita rito sa iPhone SE na to, pero Okay pa rin, no? So next time guys, itong iPhone SE na pinambibideo natin, i-review ulit natin yan. Titingnan natin kung okay pa nga ba itong iPhone SE, no? Pero sa ngayon, dito muna tayo mag-focus sa ating Realme 6 Pro, di ba? Hindi pala nakabukas yung ano niya, root auto rotate.
From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare, from food coupons.
So yan, may mga ron tayong ads, no? Okay, skip ad. So tingnan natin kung hanggang saan yung kaya niya, no? Maduduling ako. Okay. Actually, may mga tinatry yung mga YouTube vlogger dito. Huwag mo nang baliktad camera, okay lang yan. Yung tinatawag nilang 4K. 4K pa ba ngayon, mga kuys? Di ko na alam eh, no? Parang gusto ko tong pusa. Sobrang liwanag niya pa rin sa camera guys, no? Kahit na kinalahati ko na yung brightness niya. Almost 50% na lang siya. Pero sobrang bright at makikita nyo sobrang linaw. Wow, di ba? So tingnan natin yung kakayahan niya. Nasa 1440 pixel pa lang siya. Meron siyang up to 2160 pixel. Actually, hindi siya nag 2160 pixel kasi mabagal yung internet namin dito, no? Hindi naman namin kaya magbayad ng 100 Mbps. <laughs> Naka 35 Mbps lang kami dito. Pero kitang-kita naman natin, no? Nasa 2160 pixel. Wow, di ba? YouTube yan mga kuys. Sobrang ganda. As in, ako yung tipo ng taong mahilig sa pusa pero wala akong pusa kasi may baby kami. <laughs> Ayan, ang ganda, di ba? Oh, pambihira, oh. Di ba? So okay na okay pa rin, no? Bagamat hindi man siya AMOLED screen, 1080p naman siya at 90 refresh rate, no? Actually, I'm not a fan of AMOLED screen kasi mas mabilis mamatay yung mga pixel niya kaysa sa mga normal LCD phones. So, kaya mas prepare ko to. At mas matipid sa battery, mga kaibigan, itong Realme 6 Pro, di ba? Kasi hindi nga siya AMOLED screen. Madalas kasi, di ba, 4,000 milliampere mga Samsung Galaxy phones, di ba? Mababa na yon para sa mga naka-AMOLED screen. Kaya madalas hindi nila nakukuha yung matagal na battery life, di ba? So, mas prefer ko po yung mga gantong phone. Not being biased, pero maganda naman talaga yung Samsung for, di ba, status purposes, di ba? Pagka gusto mong makita ka ng tao, mapansin ka, di ba? Gusto mo maka-AMOLED screen ka, uy, naka-AMOLED screen si ano. Pero hindi yun problema, no? Madalas lang talaga, yun yung kasing mindset ng isang taong nag-AMOLED screen. Pero eto, mga kaibigan, ano, talagang napakaganda, no, ng kanyang screen display. Ngayon, tapos na tayo dyan. Punta naman tayo sa kanyang gaming. Paano ba? Ano bang meron dito? Wow! Game engine turned on. Lupit ah.
Sige nga, focus mode nga natin siya. Ayan. Pag naka-focus mode siya, hindi mo mabubuksan yung mga ano unless pumunta ka dito at i-exit mo siya. So, ayan po yung Need for Speed na ibinablog natin sa Redmi Note 7 nung nakaraan lang, no? Ngayon, eto po ay Realme 6 Pro at kung kayo ay hindi pa masyadong pamilyar sa Realme 6 Pro, meron po siyang 8 GB of RAM and 128 GB of internal storage, no? Hindi ganun kalakasan yung RAM niya, yung processor niya dahil siya po ay nasa Snapdragon 720G lang, pero hindi natin pwede langin lang din kasi. Bakit? Kasi eto, tignan natin ha. I-load natin yung nilalaro ko na. Okay, so there you go. Tapos ipo-focus mode ko ulit siya. So yung mga gustong tumawag sa akin dyan, minsan di nyo ako matawagan kasi naka-focus mode ako. <laughs> So, i-stop niya lahat ng notification, lahat ng apps na nag-work, as in magpo-focus lang yung RAM mo, yung processor mo, yung internal storage mo, at yung buong system ng phone mo dito sa nilalaro mo. So, magpupunta tayo ngayon sa racing part, no? Ayan. So, halimbawa, ito. Ayan. So, maliwanag siya kahit na naka half brightness pa rin, no? So, tingnan natin kung gaano ka-smooth to ngayon kumpara dun sa Redmi Note 7. Kung hindi nyo pa napanood, halos pang-apat na video ko lang to after ko i-vlog yung Redmi Note 7. So, sobrang ganda, sobrang linaw, no? At sobrang smooth niya. Wala pa akong nakikitang lag so far. Naka full HD na po ito. Hindi ko tinipid yung graphics niya kasi alam mo naman tayo, di ba? <laughs> Isasagad natin hanggat maaari para masaya ang laro natin. So, teka lang yung sounds pala, sorry. Maiwan ako. Teka lang, re-restart natin. Nakalimutan ko yung sounds. Hininaan ko kasi nung nanood tayo ng YouTube. So, kitang-kita nyo, bali na maiwan tayo, no? Kitang-kita nyo naman, no, yung smoothness, di ba? Nung cellphone na to, sa laro na to. Alam nating mabigat ang Need for Speed Most Wanted sa cellphone kasi bakit? Laro to sa computer eh, di ba? Malalaro mo pa nga to sa PS3, di ba? Imagine, console game po ito, pero di ba? Kinakaya ng phone na ito, oh. By the way, kung naalala nyo, nung binilag siya nung isang vlogger na Unbox Diaries, nung nagbag siya ng mga ML, gayon, Call of Duty, naka very high na siya, no? Sa ML, naka ultra graphics na siya, at sa Call of Duty, naka very very high na siya. Bagamat di na ako masyadong nag-aano sa mga ganong laro dahil nga mas natipuhan ko tong ano, mag-throwback, <laughs> no?
Okay, ganyan siguro pagka umiidad tayo, no, mas gusto natin mag-throwback, di ba? Gusto natin balikan yung mga nakaraan, di ba? Although hindi lahat ng nakaraan dapat mong balikan, ano? <laughs> So yan, di ba kitang-kita nyo, ang ganda. Ang ganda talaga, sobra. Di ba? Kitang-kita ba dyan sa camera? Kita ba? Naliliwanagan pa rin yung camera, no? Kahit nakahap, ano na tayo. Di ba? Sobrang ganda, no? So, kung nung nakaraan, smooth na po yung Redmi Note 7 Pro, mas smooth pa ang gaming nitong si Realme 6 Pro. Nung nakaraan kasi, naka-HD lang tayo doon sa Redmi Note 7, no? Nalilito na ako. <laughs> Naka-HD lang tayo. Dito, nag-HD, Full HD Plus tayo. Kaya sobrang linaw ng Need for Speed Most Wanted dito, no? Oops, sorry. Hindi ko nakita. Nakatingin ako sa camera. Naduduling ako. Wala tayong nitro. Okay, so yan. Kita niyo yung gaming, di ba? Napaka-smooth naman ng gaming na to. So, paano tayo lalabas? Exit tayo dito. Ngayon naman, punta naman tayo sa camera. Uy, mga camera lover dyan. So, madilim sa kwartong to. Kaya, medyo ano, sige. Teka lang ah. Yan, di ba? Kitang-kita nyo, sobrang linaw. Nakadamit po ako ha. <laughs> Ayan, sobrang linaw ng camera niya sa front cam. HDR pa, no? Portrait mode. Diba? Wow. So, wala lang tayong super graphics na, super <laughs> graphics. Sobrang, sobrang, <laughs> sobrang linaw na camera para makita yung kalinawan ng camera na to, guys. Pero, ayan, kita nyo naman. Okay na okay siya. May tulog pa <laughs> sa camera. So, okay na okay siya. Kitang-kita nyo yung iPhone SE na gusto kong i-vlog sa susunod. Diba? Yan ang isusunod natin. Tingnan natin kung okay pa tong maliit na cellphone na to, no? Sa 2023. Although marami naman nagba-vlog nito, pwede nyo na rin silang tingnan kung naiinip na kayo. At makikita natin, meron siya ditong filter. Yan. Diba? Film. And black and white, diba? Tokyo, diba? Kung gusto nyo yung parang naka-makeup kayo mga Japanese. Yan, filters niya. So wala akong masyadong alam dyan, pero tingnan nyo na lang. <laughs> So ito yung front cam niya. So ito yung dalawang camera. Hindi ko alam parehas ba gumagana. Ang alam ko kasi itong isa parang bokeh siya, di ba? Pag nagpicture ka dun siya nag-ano, tas macro lens na rin. Etong unahan, hindi ko pa na-try takpan yung camera nito isa-isa. Kasi apat to eh, no? Apat siya, no? So pag tinakpan ko yung taas, hindi siya gumagana kasi naka-portrait mode tayo. Teka.
So, hindi pa rin siya gumagana. Pangatlo. So, ito yung pinaka ano niya, center niya. Ito yung pinaka main shooter niya, no? Yung nasa gitna na to. Ito. I think 48 megapixel to, no? Yung pinaka main shooter, kung di ako nagkakamali. Medyo taas natin. Yan. So, madilim sa kwarto namin kasi naglalagay ako ng kortina, pantakip, kasi kailangan ko rin matulog ng madilim. Sabi nga ni Dr. Char. <laughs> Hindi ko alam kilala niya si Dr. Char. <laughs> So, yan. Yan po yung camera niya. At napakalinaw, no? Sensya na sa konting kalat. Taas mo na lang. Yan. Makita natin yung puno, di ba? Tapos, meron siyang ultra zoom. Hindi ko alam kung ultra zoom talaga tawag doon. Pero para sa akin kasi, pag zoom mo siya, malinaw pa rin siya, no? Yan, di ba? Isa pa. Pang, di ba? O, di ba? Nakita nyo? So, kung ako tatanungin nyo, hindi po ako masyadong naniniwala doon sa ano ng, oy, ayan, gumagana na tong ano nasa taas. Yung nasa taas na yung gumagana ng cam. Ay, hindi. Tama pala. Gitna pa rin. Sorry. Paano ba paganahin tong nasa taas na cam? Kasi may nakita ko dati yung cellphone ni Kuya John, naalala mo, na pag tinatakpan mo yung isang camera, natatakpan yung half part nung ano. So, hindi ko alam kung paano yun. Pero, tingnan nyo na lang mga quiz, no? Kahit sa video niya, mayroon siyang 4K video, pagkakaalala ko, 4K resolution. So, naka 1080p 60 pixel tayo kanina. Ngayon, magpo 4K tayo. Try natin, no? So, yan. Yan po ang kanyang 4K. Yan. Diba? Maganda pa rin, no? Hindi ko lang alam kung naka 60 frames per second siya, no? Yun lang ang hindi ko sure. Pero malinaw na rin yung 4K video niya, no? So okay na rin. So as you remember earlier, nag-ano tayo, hub tayo ng ano kasi sobrang nasisilaw tong camera ng SE. Aray ko, nakukuryente na ako. Tayo muna ako. <laughs> Tayo ka, sige. Para hindi ka mahirapan. Yan. So, yan kasi yung aming likuran, ano? Ayan. So, eto ay ginawa na natin, binalik na natin sa 1080p, no? At ganyan po siya. Kung ano yung nakikita mo sa labas, yun din yung nakikita mo sa camera niya. Wow. Sobrang ganda. Sakit. Yeah. Kaya po medyo malabo kasi naka-screen tayo tapos nakasarado tong bintana natin na malabo. So, yan. Diba? Video mo lang, focus ka lang dito sa phone ha. Ayan. So, ito yung photo niya. Nakabukas na yung AI niya. Kaya pag nag-capture ka, which is sobrang bilis lang, ito na yung picture niya. No? Mabilisan lang to. Diba? Wow. Pambira. Diba? Sobrang ganda. Diba? As in, enhance niya yung dahon. <laughs> No? In-enhance niya yung kulay ng dahon at maganda pa rin siya. Diba?
Punta naman tayo sa video. So, pag nag-capture ka ng video, di ba? Naka 1080p ba to or 4K pa rin? Hindi ko naalala kung binalik ko. So, okay naman siya, di ba? Ching! Tapos, ito po yung portrait mode na pinakita namin sa inyo kanina nung nasa front cam tayo. So, yun yung portrait mode niya. Okay? At ito yung 64 megapixel shutter. Ito nga talaga yung main. Ito yung pinaka main niya, no? Main cam niya. Ito. So, yun. Kita nyo naman mga quiz. Hindi siya pwedeng i-zoom. Green plants. Yan, na-detect niya. Ayan, di ba? So, hindi pa rin siya budget phone kung tutusin kasi mahal pa rin siya. Hindi pa rin siya ganun kamura, no? Nagre-range pa rin siya sa marketplace ng 5 to 7,000 pesos, mga kaibigan, no? Di pa rin po siya mura, pero at least, 'di ba? Sulit naman, 'di ba? Kung bibili ka ng Realme 6 Pro, 'di ba? Sulit naman kasi lalong-lalo na mahilig kayo sa mga family photos, 'di ba? Halimbawa, mahilig kayo sa mga ganyan, 'di ba? Kahit madilim, kitang-kita, 'di ba? Oh, yan, oh, 'di ba? Ang cute ni baby, 'di ba? Oh, ayan, halimbawa ganito. Teka lang, nasa labas kasi na yung phone na yan. So, yung mga shots na ganyan, 'di ba? Malinaw na malinaw, oh. Yan. Ito lang, against the light nga lang kasi hindi po ako photographer, no? Hindi po talaga ako magaling kumuha. Ayan. Pero nakikita nyo si Gab. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Malilinaw po yung mga shots niya, di ba? Ayos, di ba? So, ano pa ba? Ito po yung kanyang specs. Puntahan natin sa about phone. Okay. So, meron siyang 8 GB of RAM and Snapdragon 20G or 720G octa-core na po siya. So, yan po yun. At ito yung kanyang available, 78.3 kasi marami na ako nilagay. 128 GB in total. Ano po? Although, pag nag-download ka kasi ng ano ba yung ano na yun? May app kasi na dina-download na makikita mo talaga yung free niya na RAM at yung free niya lang na internal. So, yun. Yun yung isa sa mga features niya. I mean, specs. So, pang gaming po siya, no? Actually, Asphalt 8 lang mapapakita ko sa inyo sa ngayon kasi hindi po ako fan nung Asphalt 9. Opo. Hindi po ako fan nun kasi unang-una napaka sobrang, ewan ko, para sa akin lang po pasensya na kayo sa akin kung yung mga fan ng Asphalt 9 dyan. Hindi na ako natutuwa <laughs> sa ginawa nila sa Asphalt 9. Yun lang naman, no? Mas gugustuhin ko pa maglaro ng Need for Speed Most Wanted na Alam kong napakasimple, napaka-basic kaysa maglaro ng Asphalt 9. Yung Asphalt 8 okay po siya. Kaya lang ako may Asphalt 8 dahil sa anak ko, no? Pagka kami nagbabanding, kukonek mo siya sa wifi. Then ito kasi bagong phone to kaya hindi pa ako nakapag-setup, no? Bagong phone kasi siya. Pero nung nandun ako sa Redmi Note 7, ayun, doon kami nagbabanding lagi ng anak ko. So yun yung mga isa sa mga features niya. At ito lang po kasi yung mga apps ko sa ngayon, no? Hindi po ako masyadong naglalagay ng maraming apps. At yun lang. <laughs> So yun, kung may mga katanungan kayo, comment po kayo down below para masagot ko at mapakita ko sa next vlog ko just in case may mga kulang, may mga gusto pa kayong makita bukod sa camera niya, sa gaming niya, no? Please po, mag-chat po kayo or mag-comment po kayo down below para makita natin kung ano yung mga na-miss ko na gusto nyong i-review dito sa phone na to. So yun lang mga kuys, at yan, napaka-excellent ng design ng phone na to, no? Although nilagyan kasi siya ng cover sa likod para protektahan. Pero yung nakikita nyo po sa vlog ng mga vlogger 2 years ago, ganun pa rin po yung itsura niya. Kaya nga nilagyan ito para hindi magbago, no? Nilagyan ng protector. So yun lang po. Salamat ulit sa panonood. Keep it up.